Bukas na ng bukas.
Oo, pre, bukas nga, babayaran ko.
Ito bukas, oh.
Heart. Queen. Diamond. Double.
Ayaw pumaldo.
Heart.
Ayaw ibigay, oh. Nakakayaw-yaw.
A few moments later.
Oh. Pre!
Oh, pre, kamusta?
Balita ako, pumapaldo ka daw sa scatter, ah.
Di naman, kaunti, ano lang naman, tama lang.
Kinakalimutan mo ako, pare. May utang ka pa sa akin, eh.
Ay,
Kailan mo ako babayaran?
pag na pumaldo na lang ulit, pre, pag ano, pa,
Pumaldo na lang ulit. Nakikita kita lagi kumakain ka sa masasarap. Nagmamay day ka sa Starbucks, ah.
palaging ubos. Pag nagka-budget na lang kasi ako.
Palaging ubos, kawawa sa'yo. Gagamitin ko yung pera, may bisyo din ako. Yung motor mo, sinangla mo daw sa isa nating kumpare, ah. Lulong ka ba?
Di naman. Grabe naman yun.
Grabe. Sabi ko sa'yo, pare, kailan mo ako babayaran?
Pag nakasahod na, pre.
Scatter ka ng scatter.
Pag nakasahod na ako, pre, babayaran na kita.
Lulong na lulong ka daw. Ako, kailangan ko yung pera. Paano to? Wala ka bang ibang pagkakaanuhan? Puro scatter na lang?
Wala, libangan lang to, pre.
Lagi kita nakikita. Pumapalto ka, nagsit, nagmamay day ka sa Facebook, pare.
Uh, meanwhile.
Grabe ka naman, may my day.
Nagpumaldo ka, walong libo.
Walo. Di tayo nag...
Patay tayo dyan.
Two thousand years later.
Oh!
Ano na, Tisoy? Akala ko babayaran mo na ako. Kanina umaga pa kita hinahanap. Pumunta ako doon, pumunta ako dito, pumunta ako doon. Magbabayad ka ba talaga?
Oo, pre, magbabayad nga ako.
Pangako ka ng pangako sa akin eh.
Wala pa nga akong pre pera eh.
Bukas ka ng bukas, ubos na yung bukas, kawawa sa'yo.
Wala nga akong pera, pre, kasi pag may pera naman, babayaran naman kita, pre.
Gagamitin ko yung pera, pinang-scatter mo pa. Yung pambayad mo sa akin, pinang-scatter mo pa.
Pag nagkapera ako, pre, babayaran agad kita.
Pambayad mo sa kuryente, pinang-scatter mo pa.
Huwag kang mag-alala.
Ano na mangyayari sa'yo niyan?
Iaabot ko sa'yo, pre.
Iaabot, inabot na nga ako ng galit sa'yo eh.
Huwag kang mag-alala. Pag nagkapera ako, bibigay ko agad sa'yo, pre.
Wala ka pang pera, may pang-scatter ka?
Libang-libang lang naman to, pre.
Grabe ka maglibang. Yung pera ko nadamay sa libang mo.
Piso, piso-piso lang naman to, hindi naman to yung malaki.
Piso-piso. Piso, baka libo-libo na yan. Ubos na yung pera mo. Pati pera ko nadamay pa.
Huwag kang mag-alala, pre, babayaran talaga kita.
Nag-aalala na ako, pre. Hindi ano, huwag mag-alala. Nag-aalala na ako. Bukas yan ang bukas.
Oo, pre, bukas nga, babayaran ko.
Ito bukas, oh.